Sa videong ito, pag-uusapan natin kung paano gamitin yung Honda Click one fifty Smart Key System natin at kung ano yung mga bagay na kailangan nating malaman tungkol sa Smart Key ng Honda Click one fifty. So lahat ng yan pagkatapos ng intro.
So sa video ito, itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung
So ang nangyari po, nagko-cause po ng traffic.
inano nyo po yan, is bubuka.
Isa sa magandang feature ng Honda Click one fifty na wala sa version one, version two one two five at version three ay yung Smart Key or keyless system nito. Though ina-apply na rin to sa iba't ibang variant ng motor, pero konti pa lang ang nakakaalam kung paano gamitin ito. Kaya naman kung lilipat ka from the susi papunta sa Smart Key, para sa iyo itong video na to. Unahin na natin alamin kung ano nga ba yung konsepto ng Smart Key natin. Yung ating Smart Key ay gumagamit ng low intensity radio waves kung kaya't nadedetect niya yung ating motor. Equip ito ng maliit na baterya sa loob, kaya naman kailangan natin itong palitan kada two years approximately para ma-maintain at magamit natin ng maayos. So dito muna tayo sa parts ng ating Smart Key. So kung makikita nyo, meron po tayong dalawang button dito. Itong nasa taas at itong nasa baba. So itong nasa taas, itong may parang logo ng motor at volume logo, ito po yung alarm button natin or answer back button natin. So basically, pag pinindot po natin to, sasagot po yung ating motor sa pamamagitan ng pag-hazard ng dalawang beses at pagtunog ng dalawang beses ng beep, magbi-beep sound siya. So basically ganon. Dito naman po sa baba, kung makikita nyo, ito po yung smart key logo natin or smart key button. Basically, malalaman po natin kung naka-on and off po yan sa pamamagitan ng L E D light na nandun sa taas, yung maliit na yan. So basically, pag kulay green, ibig sabihin gumagana yung smart key natin. Kapag kulay pula po yan, uh, hindi po gagana yung smart key natin. So mamaya ituturo ko sa inyo paano iset yan. So punta naman tayo kung paano i-operate yung smart key or paano paandarin yung ating motor sa pamamagitan ng smart key natin. So yung pinaka pinagkaiba po ng mga keyless na motor is yung sa part na to, which is yung dito, diikot na siya. Kung saan yung sa one two five version two natin, version three, version one is desusi pa po. So dito sa one fifty, Click one fifty is diikot na po siya. Which is ma-operate lang natin or maiikot lang po natin ito kapag na-detect po ng ating motor yung ating smart key. So dito po sa ating Honda Click one fifty, kasama na po yung smart key indicator natin sa ating digital panel. So iilaw lang po itong smart key indicator natin kapag na-confirm po natin na malapit yung smart key natin. So paano ba natin mako-confirm na malapit yung smart key natin? Basically po, para ma-confirm, kailangan natin pindutin ng isang beses yung ating start button. So kapag hindi po tumunog yung ating motor or hindi umilaw yung ating smart key indicator, ibig sabihin po hindi po niya nade-detect yung ating smart key. Meron lang po kasing, uh, detectable range kung saan nade-detect lang po ng motor yung ating smart key. Basically po, ito lang po yung detectable range niya. Diyan lang sa palibot na yan. So kapag wala po dyan yung smart key natin, wala po malapit dito sa detectable range, hindi po iilaw yung smart key po natin. So kagaya ng sinabi ko kanina, pinindot ko po ito at hindi po umilaw yung ating indicator dahil malayo po yung ating susi at nandun po siya, which is sa labas ng ating detectable range. Pero kung po, po kung ilalapit natin yung ating motor sa ating detectable range, which is dito lang sa part na to, ayan, base na rin sa manual. Halimbawa, lagay na lang natin dito, o kaya dito, o kaya dito. Ayan, tapos i-confirm natin sa start button natin kung madetect niya yung ating uh, smart key. So yun nga, kapag na-detect niya yan, iilaw po itong smart key natin, smart key indicator. So try natin i-confirm sa ating start button. Kung makikita nyo po, umilaw yung ating smart key. Kapag umilaw po yan, ibig sabihin, na-detect niya na po yung ating smart key at pwede na po nating i-operate yung ating motor within twenty seconds. So kapag hindi po natin siya inoperate within twenty seconds or inon yung engine natin, mamamatay po siya ng kusa kagaya nun. Basically, no, kailangan malapit talaga sa inyo yung smart key nyo para ma-detect siya, ma-confirm ng starter button at ma-operate nyo lahat ng nandito sa ikutan natin. So kasama na dyan yung seat, pag-off ng makina, pag-on ng makina, pag-lock ng manibela natin. So kapag magbabiyahe kayo, iwan nyo lang sa bulsa nyo, sa bag nyo, basta nandito sa part, nandito unahan ng motor. Pwede rin dito kaso delikado. So yan, kapag on naman natin yung engine natin, ganon din yung process. So click lang natin to para ma-detect yung smart key natin. Ibig sabihin, pwede na nating ma-operate yung ikutan natin dito at itutok lang natin dito sa uh, on natin. Ayan, pagka on, mamamatay na rin yung smart key indicator natin at pwede na natin i-operate or paganahin yung motor. Also, kapag nakabuhay na yung digital panel natin, kahit ilayo po natin yung ating smart key, ay naka-on pa rin to. So hindi mamamatay yung ating motor, yung ating digital panel, kahit ilayo po ito. So kahit iwan natin sa bahay, hindi po mamamatay. So ayun, tandaan nyo rin po yun kasi uh, kapag naiwan nyo ito, hindi nyo na ulit mabubuhay yung inyong motor. So mapapatay nyo siya kasi nabuhay nyo na, pero hindi nyo siya mabubuhay ulit. So yun yung kailangan nyo malaman, kaya kailangan dala-dala nyo palagi. So sa pag-on ng engine natin, ganun din. Kamukha na lang din sa mga one two five version two, version three at version one. Kiklik lang po natin yung ating starter at kasama pihit yung preno, alin man sa dalawang preno na yan.
At gagana na po yung ating uh, engine ng ating motor. So ayun, ganun po pagganahin yung ating motor gamit po yung smart key po natin. So sa pag-off ng makina, ayun nga po, uh, ma-operate pa rin natin itong uh, ikutan, meron or wala man yung smart key natin. So ikutin lang po natin papunta sa seat or dito sa off natin. So ayan, napatay na po natin. Then after twenty seconds, mamamatay po itong smart key indicator natin. So within twenty seconds, pwede po natin gawin yung operation natin dito. Pagbubukas ng seat, uh, pag-lock ng manibela, pag-off, pagtutok dun sa off, yan. Ayun, lahat ng operation magagawa natin within twenty seconds. At kung narinig nyo yun, uh, pag natapos yung twenty seconds, magbibip siya na, magbibip po yung motor natin ng isang beses at uh, magha-hazard po siya ng isang beses. So ibig sabihin po nun ay nakalock na po ulit itong ating ikutan dito. So hindi na po natin ma-operate yung uh, pag-lock ng manibela at saka pag-on ng uh, ating uh, motor. So ang gagawin po natin ulit is kailangan lang natin pindutin ito kung gusto natin ulit ikutin ito. So yun po yung process ng ating smart key, yung connection ng dalawa. So yung kailangan pa nating tandaan pag ino-off yung ating makina is wag nyo po siyang itututok sa seat. Though mamamatay po yung engine natin kapag tinutok sa seat, pero mabubuksan po yung ating upuan kahit wala po yung smart key natin dahil nandito nga po siya nakatutok sa seat. So kung makita nyo po, ayan, nabubukas natin nang hindi po naka-on yung smart key indicator natin. So ang pinaka-safe po na gawin natin is ilagay po natin dito sa bilog. So ayan, kamukha niyan, naikot po natin ng isang beses kahit wala po yung smart key natin, malayo. Pero hindi na po natin siya maibabalik sa seat. So yun po yung uh, konsepto nito kapag iniiwan po natin sa seat. So pinaka-safe po kapag iwan natin yung motor dito sa off or dito sa lock ng manibela. So kapag iiwan naman po natin yung ating motor, make sure po na nakalock po yung smart key system niya. So paano po natin malalaman na naglock po yung smart key system niya at hindi na po siya magagamit? So ang mangyayari sa motor, magbibip po siya ng isang beses or tutunog ng isang beses at mag-hazard ng isang beses. Katulad po ng nangyari ngayon. So ayun, sa ganong paraan, hindi na po uh, magagamit yung inyong motor. So hindi na po ma-operate to. So ma-operate lang po ulit yan kapag pinindot po yung ating start button. So meron po tayong apat na way kung paano mamamatay yung smart key indicator natin at para hindi na po ma-operate itong ikutan natin. So kagaya na sinabi ko kanina, yung unang way is maghintay ng twenty seconds. So kapag after twenty seconds, magbibip po yung motor at mag-hazard kagaya nito.
Yung pangalawang way po para mapatay yung smart key natin ay yung paggamit po ng start button. So basically, gagamitin ulit natin to para patayin itong smart key. So pindutin lang natin itong start button at mamamatay po instantly yung ating motor. So hindi na po natin magagamit itong ikutan niya. Yung pangatlo naman po is pag lumayo kayo sa motor, ibig sabihin wala na po kayo sa detectable range ng ating smart key. Hindi na po madetect ng ating motor. So ayan, kung makikita nyo, in-on ko ito, then ilalayo po natin yung ating smart key. So wala pa pong twenty seconds, namatay na po yung ating motor, nalock na po, dahil nga po lumayo tayo sa detectable range. So yung pang-apat or last way para mapatay po yung ating smart key indicator is sa pamagitan ng paggamit ng ating smart key button. So dito po sa ating smart key, ito nga po yung smart key button natin. Click lang po natin siya ng matagal, mga three seconds, at kung makikita nyo from green blinking napunta sa red at tumunog po yung ating motor. Ibig sabihin po nun, hindi na po detectable ng ating motor yung ating smart key. Naka-disable na po or naka-deactivate or naka-off na po yung ating smart key system. So kahit pindutin po natin yan, makikita nyo pula po yung L E D indicator, ibig sabihin non-detectable po. At kapag pinindot, pinindot po natin itong ating start button, hindi po nagko-confirm na nadedetect po ng ating motor yung ating smart key kahit malapit po siya. So yun po yung pinaka-safe na gawin natin kapag iiwan po natin yung ating motor. I-off or i-deactivate po natin yung ating smart key. So ayan, sa ganyang way, hindi po mabubuksan yung ating motor, hindi po mai-on. Kaya naman po yung pinaka-safe na paraan kapag iiwan po natin yung ating motor is i-disable or i-off po or i-deactivate po yung ating smart key. So ayan, kailangan nagbi-blink siya ng kulay red. Yan, sa pamagitan niyan, wala, hindi po magagalaw yung ating motor at hindi po mananakaw. Take note lang guys, no, kaya ko rin nasabi na pinaka-safe na paraan yung pag-disable ng ating smart key is may senaryo kasi na pwedeng manakaw yung inyong motor kapag detectable yung inyong smart key at hindi siya naka-disable. Ibig sabihin naka-enable siya. Makikita nyo naka-green. Ibig sabihin pag pinindot natin to, mag-on yung system natin. So scenario. So meron ma- malaking pader na nakaharang dito. So maybe nasa stall kayo or nasa isang establishment. So after ng pader na yan is nandito kayo sa other side. Ibig sabihin, nakapagitan kayo ng motor nyo ng isang malaking pader. So sa ganong senaryo po is madedetect pa rin po ng inyong motor yung inyong smart key kahit may nakaharang po na malaking kung anumang bagay dyan. Dahil nasa detectable range pa po kayo. So kung ganyan kalapit, detectable po yan kahit may nakaharang po na pader, kahit ganyan pa po kakapal yan. So ganong, sa ganong senaryo guys, na naka-on po yung inyong smart key, nagbi-blink ng kulay green, Baka po may magnanakaw na mag-tempt ng buksan ang inyong motor at madedetect po niya yung smart key. So ibig sabihin po nun is pwede niyang maitakas yung motor nyo. So ayun, sa ganong senaryo is ayun, pwedeng mawala inyong motor dahil nga na-detect yung inyong smart key. Mapapaandar niya po yan, may tatakas niya po, uh, mapapatay niya po, pero hindi niya po mabubuhay ulit. Pero ayun, gayon pa man, wala na yung inyong motor. So pinaka-safe po talaga, i-off nyo. Ayan, para kahit man nasa establishment kayo at merong uh, pader na nakaharang, ayan, uh, mararamdaman nyo na safe yung inyong motor dahil hindi na-detect ang inyong smart key.
Ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know, usapang Smart Key ng Honda Click. Bye-bye!